Hello po mga kabukid, magandang hapon no. Andito po ako ngayon sa labas. Sobrang init po kasi sa loob ng bahay. Tingnan nyo naman no. Anong oras na po ba? Ano, alas 7 na po. Pero tignan nyo naman ang araw oh. Palubog na siya pero mainit pa din. Yan ang buhay namin dito. Yan ang buhay ng magbubukid oh. Gandang pagmasdan ng araw dito. Tignan nyo mga kabukid oh. Ayan oh. Tignan nyo ba yung araw kung gaanong kalupit? Ayan oh. Ayan oh. Ayan ang araw dito. Ayan oh. Ang lupit ng araw eh. Ito yung aming tinitira no. Ayan po yung tinitira namin bahay. Oh. Ayan. Ayan po yung tinitira namin bahay. Malapit po yung bahay namin sa ano, tabing kalsada po kami halos. Ayan oh. Kaya lang yung mga grocery dito, yung pamilihan, malalayo sobra. Mga kapitbahay dito, hindi nagbubukas ng mga bintana, pintuan, lagi mga nakapadlock. Pero wala naman hong mga malilikot ang kamay dito. Yung trabaho naman, kaya naman yung trabaho dito eh. Wala akong problema. Yung amo namin, mabait naman ho. Nakakalungkot lang ho dahil malayo po kasi sa mga mahal sa buhay. Pero kaya naman pong tiisin. Lahat po naman nadadaan sa tiyaga, pasensya at tiis. Para ho kahit pa paano makaangat-angat naman sa pamumuhay. Masarap na mahirap. Bakit ho kamo? Kasi nga ho, kaya ako nasabing masarap dahil ho, yung sahod ba? Talagang sulit po yung pinaghirapan nyo. Kaya ako naman ho sinabing mahirap dahil ho yung trabaho talagang halos humiwalay na yung kaluluwa sa katawan. Sa sobrang hirap nung trabaho kasi sobrang init po ngayon dito. Talagang hanggat may hininga ka, hindi ka titigilan ng mga amo. Pero kaya naman, tiis-tiis lang ho ng bahagya. Yan, tingnan niyo yung bodega dito. Oh. Ano lang siya, simpleng bodega lang pero pwedeng tulugan eh. Yan, may mga bus din oh, ayan oh, ayan oh. Mga pampasada, biyaheng Henam. Kami po kasi nasa barangay lang po kami. Kumbaga parang sityo lang yung tinitira namin. Ang problema, pagka nagpunta ng market at sumakay sa bus, Diyos ko po ang pamasahe. Kumbaga, ang pamasahe po rito ay nasa mga 2,000, no, 10,000, 12,000, as in 12,500 won. Kung sa Pilipinas po yun ay papalo ng 5, 6, 650. Pamasahe po yun. Kung lalakarin nyo siguro mga Mga abutin siguro ng mga 1 hour. Biruin nyo kung gaano kalupit yun. May isang oras nyo lang lalakarin, tapos ang pamasahe 650, 625 pesos. 725. Ang lupit ng mga sasakyan dito. Hindi pa aircon yun ha. Pero sa bagay, malakas naman ho kumita rito kasi sa tip pa lang, bawing-bawi na. Tapos may overtime pa. Pero minsan, wala namang overtime, walang tip. Kaya ho, ganun po yung nangyayari. Kaya po, tipid, tiis. Ay, kaya ganun po talaga ang buhay ng mga magsasaka dito sa Korea. Kung hindi po kayo magtitipid at magtitiis, talo po kayo. Kaya, kaunting tiis lang talaga ang kailangan dito. Hindi naman ho kinakailangan dito yung matalino ka, magaling ka, hindi po. Dito, sipag at tiyaga lang po ang kailangan para ho kahit pa paano magkaintindihan kayo ng amo mo. Maswerte na lang po talaga pag mapupuntahan nyo yung amo nyo ay marunong mag-English. Pero pagka hindi po, talagang sagradong Rono, sagradong Koreano, talagang madudurog kayo sa sigaw ng Koreano. Kaya ang gagawin nyo para kayo mga pipi, magsesenyasan na lang kayo. Eh, hindi ko naman ho pinagmamalaki at pinagyayabang na magaling ho ako. Kahit papaano naman ho, nakakaintindi naman ho ako ng Korean language. Kasi ho, may aral din naman ho ako ng simpleng salita lang, yung mga basic-basic lang. Nagkakaintindihan naman kami ng Koreano. Ay siya ho, at ako ay magluluto na ng hapunan at medyo paggabi na rin. At idadamay ko na rin yung para bukas na baon ko para hindi na ako magluluto sa madaling araw. Sige ho, pasensya na ho kayo at marami hong salamat sa inyong suporta. Basta lagi ho tayong mag-iingat lahat. Wala akong imposible pagdating po sa Panginoon. Palagi lang po tayong mag-ingat and then pray. Yun. Lahat po naman ng tao may pangarap sa buhay. Basta mahalin po natin ang nararapat na mamahalin. Una, Panginoon po yan. Bigyan po natin ng atensyon ng Panginoon. At yung mga mahal natin sa buhay. Yan, lalong-lalo na po yung asawa ko. Sobrang mahal ko po. Basta lagi ka lang din mag-iingat dyan. Tandaan mo, lagi lang ako nandito para sa'yo. Love you, mahal ko. Ingat lagi. Bye-bye.